Ang seafoods. Ang sarap. Fresh pa yan. Bagong huli.
Bagong huli, bagong kuha.
Bagong kuha pala. Bagong sisid. Init. Yan. Ganda. Sarap talaga yan.
Hmm, liit lang na laman, oh.
Ayan pala. Yan pala yung laman. Lahat ang laki ng shells niya. Ito lang pala yung laman. Ang liit. Yan, oh, ang liit lang pala.
Liit lang yan laman niya. Shells lang yung malaki.
Shells lang ang malaki. Mm.
Nakukulong ko dito eh. Tanggal ko lang yun kasi masikip. Hindi makakan yung tubig. Hindi siya mababad.
Ba't di mo pin lagyan marami na tubig?
Luto na yun, pwede mo na nga makain yan, oh.
Ah, di ba may kun kukunan pa ito? Ayan, oh.
Hmm. Pwede mo na isaw.